Hello guys. <laughs> Alkansya ko. Para nag makaipon para pang ano, <laughs> pang-asawa. thirty-three na ako. <laughs> So, tignan natin kung pwede na ito pang-asawa itong naipon natin dito. Nako! Walang trabaho, walang sahod, kaya ito ang ano natin, tanging nagawa natin. So, check natin. <laughs> Check natin yung ilan ng laman. Ah, uh, magbibilang lang ako mamaya. Go. <laughs> Ilan natin. <clears throat> Buhos natin. Walang sahod eh. Wala tayong stable job. Kaya, nag-ipon lang tayo ng tag twenty twenty. Lahat ng natanggap natin tag twenty twenty. So, ewan ko kung so, ito ang tanong. Pwede na kaya ito? Bibilangin muna natin, then pagkatapos mamaya uh, sasabihin ko kung magkano ang na bilang natin o yung naipon natin. Post lang muna natin dito. Okay, ito ang ating mga ano, nabilang na. Tag five hundred, five hundred po yan guys. Ibig sabihin, uh, ito siya five hundred. Ang bawat ano niyan is one K. So bilangin natin itong huli. So, bilangin natin. Bilangin natin. one, uh, itong, itong dalawa, dalawa, dalawa. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, uh, eleven, tapos eleven, eleven, five plus three hundred, eleven, eight.
Eleven, one, five.
So, eleven thousand, eleven thousand eight hundred twenty. <laughs> Kulang po yan. Kasi sa amin, hindi ka direct makapagpakasal <laughs> kapag wala kang dowry. Kaya, uh, napakakulang po niyan. Pagdating sa dowry, hindi po, hindi po ito enough para sa <laughs> dowry. <laughs> Kulang na kulang po yan. Kasi kadalasan ng mga dowry, nagsisimula yan sa fifty to pataas. <laughs> Ano magagawa ng ten K mo? <laughs> Sana abot ang ten K mo or ang eleven K. Aabot lang sa kalsada. Igo ra na pang gasolina, pang palit og mga sudan, bugas mo paingon sa no family. Donate. <laughs> Meron pa pala guys ito oh. So ibig sabihin, <laughs> ano pala siya na uh, ano ito, sixty. So ibig sabihin eleven thousand eight hundred sixty pesos. Okay. As what I've said, <laughs> it's still not enough. It's too little. No, maliit masyado. Sino gusto mag-donate dyan? <laughs> Para ano na, para go na. Uh, ganun pa man, still, glory to God kasi may pagpapala, may mga naipon po tayo. It comes from the blessings of the Lord. Actually, may mga blessings pong dumating sa akin, especially sa mission, mga malalaking mga halaga rin. Pero siyempre, hindi yun para sa akin. Uh, yung mission support ko, ginastos ko yun sa, ano, sa mga ministries po actually. Then, pati yung mga uh, binigay ng mga mananampalataya. So, of course, para sa mga buildings, C R, ganun. Hindi para sa akin. Kaya, pagdating sa financial, pagdating sa akin, walang-wala po ako kasi hindi ko ginagamit para sa sarili ko yung mga pinapadala nila sa akin. So, kung meron man ako mga nagamit doon, pinambili ng bigas, ganun, gasolina, ganun lang po. Pero kung gawin kong para sa aking sariling mga layunin, hindi po. Kasi pinadala na yun sa mga ministries. Kaya, ang <laughs> naipon ko lang para sa aking sarili, ito lang po. Nasa, ganun lang yan. Ang ipagpatuloy na lang natin is to pray and to rely on God's uh, provision. God bless everyone and bye-bye.